Hello guys! For today's video, uh, ito po ang ating ivy gourd na tanim. Nasa uh, bakod ng aming bahay. So, uh, kukuha po tayo ng hinog na ivy gourd at titikman po natin. So, ayan po, nakakita po tayo ng hinog na ivy gourd o tindora. So, titikman po natin yan later para malaman natin kung anong lasa niya. At uh, malaman din natin kung ano yung mga benefit na pwede niyang ibigay sa atin. Kaya naman, uh, let's start. Ayan, titikman na natin. Naku, masarap siya guys. Kung ako papipiliin, kung ito o yung hilaw, mas pipiliin ko tong hinog. Para siyang prutas na matamis. So, uh, yung pinaka-flesh, matamis. Yung pinaka-seed naman ay merong coating na jelly na pag kinain mo yung coating na yon, maasim. So, halo siya na, halo siya ng tamis-asim yung lasa niya. So, yung seed matami ay maasim. Yung pinaka-flesh niya na red is matamis. So, buong fruit na yan is pwede mong kainin. Yung pinakabalat niya parang medyo malagkit nga lang siyang kainin. May pagkamagaspang yon. Pero all in all, mas gusto ko siyang kainin ng hinog. Yan. Pero kung gusto mong as gulay, yung meron pa siyang bitterness, igulay mo na lang. Just like ng ginagawa natin sa ampalaya, di ba? Nilalagay natin sa, sa munggo. Yan, yung gulay niya, ay yung dahon niya, saka yung pinakabunga na green, pwede mo siyang ilagay sa munggo pag nagmunggo ka. O kaya sa noodles, yung mga pinaka, yung leaves naman. So yan, yung pinaka-seed. Yung pinaka-seed naman, eh, pwede mong itanim. Huwag mo na lang lunukin kasi baka magkaroon lang ng, nasabi, nagkakaroon ng blockage. Diba? Pagka naka-consume ka ng masyadong maraming seeds. So, wag mo na lang i-consume yung seeds. Pwede mong kainin yung pinaka-jelly nung, na naka-coat sa seeds, pero wag yung seeds. Itanim mo na lang yung seeds. Okay? Para marami kang ivy gourd. So, yan siya. Ang sarap. Aha, uh, magpapa, kung gusto ko siyang kainin ng maginhawa, yan. Mas maganda kung pahinugin ko siya. Kasi kapag ka mapait, parang uh, medyo uh, nakaka-stress. <laughs> Pwede kung ihalo mo siya sa gulay. Yun. So, itong fruit na to, gulay na to is napakataas ng vitamins A, C, calcium, iron, yan, potassium, marami tayong makukuhang sustansya sa kanya. So, kung meron kayo sa bakuran nyo, kainin nyo guys. Huwag nyo po siyang patayin, huwag nyo bunutin. I-add nyo siya sa mga kinukonsume nyo na gulay. Napakaganda niya sa katawan. Huwag lang sobra-sobra para hindi rin naman, uh, ma hindi rin naman mabigla yung ating uh, system. So, yan yung jelly niya. Diba, nakikita nyo ba? May jelly siya. Pag kinain nyo yan, matamis. Ay, maasim. So, parang yung buto niya, parang may pagkakamukha sa pomegranate. Kung nakakain na kayo ng pomegranate, yun, may jelly siya. Pero ang pomegranate, pwede yatang kainin yung buto eh. I don't know. Pero ito talaga, yung seed, wag na lang. Para uh, makaiwas kayo sa mga blockage. Okay? So, yan, yung mga yan, lahat yan galing sa dalawang ivy gourd na nakain ko. So, pwede nyo yung itanim. Pwede nyo rin namang, uh, uh, ano ba yun? Pwede rin i-save o ipamigay sa kakilala para meron silang tanim. Pero ako marami na ako kasing ganyan, kaya baka hindi ko na siya itanim. Baka bumonggang-bongga na. Kasi isang plant lang yan eh, talagang napakalago eh. So, hindi ko na siguro yan itatanim. Ngayon, ma- nandun na yung mga, kita nyo naman kung gaano kakapal na yun sa bakod namin, yung kanyang uh, pagkakalago. So, yan. Uh, konting kaalaman lang sa ivy gourd na yan po ay makakain. Isa po siyang uri ng gulay. Thanks for watching. Bye!